Hi guys, maray na banggi. Ini nga ni guys. Yes, pa duman nga ni kami sa may ratay, ta mabakal akong alang. Tas nabaliktad ko pa nga ni dyan si drawing kong pinakamagayon na alang. Yan nga gusto ko guys na alang, tig-drawing ko pa yan, magayon niya paka-drawing ko. Tapos syempre, manaagi man da kami diyo sa may C B S Y.
Nice!
Di kami guys nagkaklase guys. Sa may C B S U ay Calabanga lang yan guys, kaya wari na kamo mahirilingan kita diyo sa Calabanga. Let's go! Yun na nga na yan guys. Yan, naglalakaw na nga ni ko dyan. Tapos kaibahan ko pa ni saro kong barkada. Tapos nakahiling pa ni yung ambulansya kaya nakamuroda yan. Tapos ini nga ni guys, nag-agi kita di sa may ano, sa may Delight yan guys. Kaya ilang pinapahiling ko dyan sa indo. Yan na nga ni yan guys, Delight. Hanggang banggi pa na yan guys. Mga alas otso yung ata nagpipinto pa guys. Tapos yun na nga yan guys, naglalakaw-lakaw na nga ni ko pasiring ratay. Harayo pa man dyan ang tiglalakawan may kaibahan ko si Ian. Tapos yun na nga yan guys, naglabo si ano, si camera. Tapos yun na nga yan guys, baga yan na. You know, uy gayon pagkabanggi. Siga-siga man da ako dyan maglakaw iling ah. Oh, may pagkagaw-kagaw pa man da yan sa payo. Ilang yun daw ang kalbong Kevin. Wow. <laughs> Tapos dyan nga ni guys, nag-agi nga kami dyan sa may Bibogs ata yun. Tapos yun ay, grabe ang pataram-taram ko. Tapos yan na ni kami diyo.
<laughs> Putang alang yun.
Huwag po kayong alang.
<laughs> Ay, nakita ko.
Alang po yan te, ito mo. Saradit lang baga yan te.
Putang alang.
Grabe pa man da dyan ang ano ko pa sukat-sukat, tas mayo man pala, tas singkwenta lang, eh singkwenta lang pala dyan guys ang dara kong kwarta. Tapos sa binakal ko lang ay isa parte, siyempre ang gis, siyempre pang wifi ko na yan. Tapos grabe nga dyan pusngak ni ate, ta mayo man nga ni yan binabakal, yan hinahanap kong babakalon. Tapos yun na yan, kinilo na ni yan babakalon kong body. Mapagalan pa mag voice over. May, may ako nahiling na ano? Sirang araw ka ni? Ano?
Putang alang ay.
Tapos nagkamuroda na pa dyan si Ian ta dahil nahanap kung anong alang tong gusto ko. Tapos yun na yan guys, yun ang napili kong alang yung body na yan no. Tapos hinaputan ko pa ito si Ali kung aram niya tong tigpapailing ko sa yung picture na magayon kong drawing nasira. Tapos dahil man pa. Tapos yun na yan guys, yun ang nabakal ko body. Kaya na guys, tapos yun na, pauli na ni kami di. Tapos yun nga hinahanap ko, mayo man sanang kamugtakan itong tig-drawing ko. Kaya pag nakahiling ka mo yun guys sa ano, i-comment doon na lang. Tapos yun na yun guys, di na ako magpapaaram ta maluto pa. Sige na, bye bye!